Nililinis ko ang mga negatibong pag-iisip at masamang gawain. Tinatawid ko ang daan ng may kagalakan. Inilalabas ko lahat ng drama sa buhay ko. Naiintindihan ko ang aking sarili. Tinatanggap ko ang aking mga pagkakamali at natututo ako mula sa kanila. Binabalansi ko ang buhay sa pagitan ng pahinga, trabaho at paglalaro. Matapang kong kinakaharap ang mga takot ko. Pinapahalagahan at inaalagaan ko ang aking katawan. Gumugugol ako ng oras sa mga may positibong enerhiya na tao. Mapayapa ang aking loob at ibinabahagi ko ito sa iba. Alam ko na ang bawat araw ay isang sagradong regalo mula sa buhay. Nabubuhay ako ng buo at natutuwa ako sa bawat sandali. Matapang kong tutuparin ang aking mga pangarap. Inilalabas ko ang lahat ng negatibong kaisipan sa nakaraan at lahat ng alalahanin tungkol sa hinaharap. Pinapatawad ko ang lahat ng nakitang pagkakamali sa aking nakaraan. Pinakawalan ko sila ng may pagmamahal. Positibo lang ang sinasabi ko tungkol sa mga bagay na nasa mundo. Ito ay isang mahusay na paraan upang maakit ang kaligayahan sa aking buhay. Nagbibigay ako para sa aking katawan ng mga masusustansyang pagkain. Ang aking buhay ay nagiging mas mahusay sa lahat ng oras. Ako ay may kumpiyansa, at sinasabi ko ang aking nasa isip. Ang perpektong kalusugan ay aking karapatan at inaangkin ko ito ngayon. Inilalabas ko lahat ng kritisismo. Nagpapasalamat ako sa aking malusog na katawan. Mahal ko ang buhay ko. Ako ay minamahal. Ang pag-ibig ay dumadaloy sa aking buong katawan. Ang aking kita ay patuloy na tumataas. Nasa proseso na ang aking pagpapagaling. Patuloy akong handang matuto. Nabubuhay ako ngayon sa walang limitasyong pag-ibig at saya. Mas nagiging kaibig-ibig ako araw-araw. Ligtas na ngayon para ilabas ang lahat ng trauma ng aking pagkabata at maging mapagmahal na tao. Nararapat ako sa lahat ng mabuti. Patuloy akong nakakatuklas ng mga bagong paraan upang mapabuti ang aking kalusugan. Ako ay nagiging mas mahusay at mas mahusay araw-araw. Ako ay nasa kapayapaan. Mahal ko kung ano ako at tinatanggap ko ang hindi ko makontrol. Mayroon akong perpektong lugar na tirahan. Mahal ko ang mga miyembro ng aking pamilya. Ako ay minamahal at maunlad araw-araw. Mahal at tanggap ko ang aking sarili. Ako ay pag-ibig. Ako ay may layunin. Ako ay ginawa na may banal na layunin. Nalalagpasan ko ang mga takot sa pamamagitan ng pagsunod sa aking mga pangarap.
Ako ang bahala sa nararamdaman ko at lagi kong pinipili ang kaligayahan. Ako ang sarili kong superhero. Hindi ko ikukumpara ang sarili ko sa iba. Pumipili ako at hindi naghihintay na mapili. May kapangyarihan akong lumikha ng pagbabago. Binitawan ko ang lahat ng hindi nagsisilbi magandang ehemplo sa akin. Ligtas ako at sinusunod ko ang aking puso at ang aking intuisyon. Gumagawa ako ng mga tamang pagpipilian sa bawat oras. May tiwala ako sa sarili ko. Ako ay kasing espesyal ng lahat ng naninirahan sa mundong ito. Mahalaga ako at kung ano ang iaalok ko sa mundong ito ay mahalaga din. Ako ay may pinag-aralan. Gagawin ko lahat ng makakaya ko upang maabot ang aking mga pangarap ng hindi nang tatapak ng ibang tao. Nakakahinga ako ng maluwag at walang alalahanin sa puso. Ako ay pasensyoso. Ang bawat sitwasyon ay gumagana para sa aking pinakamataas na kabutihan. Kahanga-hangang bagay ang bumungad sa akin. Pinapatawad ko ang sarili ko sa lahat ng pagkakamaling nagawa ko. Inilalabas ko ang galit ko para makakita ako ng malinaw. Ako ay patas, tinatanggap ko ang responsibilidad kung ang aking masamang reaksyon ay nakakasakit sa mga tao sa paligid ko. Ako ay matalino. Pinapalitan ko ang aking galit ng pag-unawa at pakikiramay, humihingi ako ng tawad sa mga naapektuhan ng aking galit. Pinipili kong makita ang mabuti at positibo sa bawat sitwasyon. Ako ay mapagkumbaba. Humihingi ako ng tulong at patnubay para makakita ng mas mabuting paraan. Ako ay isang manlalaban. Tumatanggi akong sumuko dahil alam kong mayroon akong mga kasangkapan upang magtagumpay sa buhay.